Jerome, naalala ang kanyang nakaraan.
Mahirap para sa akin kasi panganay po ako. Alam ko na pagkatapos ko, kuya, meron pa akong mga kapatid na kailangan kong suportahan. May mga pagkakataon po na yung mga resources po sa paligid is limitado lang po. Kaya nung dumating po yung Charity First sa akin, kuya, napakalaking pagpapasalamat ko po talaga kasi hindi ko na po pinroblema yung libro, uniforme, lahat po binigay po sa akin ng Charity First. Eh, yun din yung purpose ko dito na pumunta ako para inspire palalo na may mga pwedeng tumulong. Basta maging willing lang tayong, kahit may struggle. Mag-aaral lang tayo mabuti kasi hindi natin alam kung saan tayo pwedeng dalhin ng education.
Oo.
Kasi isa akong patunay na pag nag-aaral ka talaga, may mapupuntahan ka at may mga tao na pwedeng tumulong sa'yo. Naramdaman ko sa sarili ko, kuya, na naiahon ko yung sarili ko, lalong-lalo na yung pamilya ko sa kahirapan. Kung pinanganak kang mahirap, kuya, hindi sa lahat ng pagkakataon, mananatili kang mahirap, kuya. Maraming mga tao at maraming mga pagkakataon na handang tumulong at magbigay ng suporta, kuya. Sa buhay ko, Charity First, kuya. Malaki yung naitulong nila sa akin kung asan ako ngayon.
Sobrang proud po kami.
Naalala ni Jerome si Yong.
Either way,
Kung ipapalabas nila yun, maraming mga bata na mabibigyan ng opportunity na, hanapin yung charity. Kahit yung I can help you. Pwede natin kausapin Tutulungan kita.
mga kapatid.
Yung mga kapatid mo, tulungan natin. Puntahan natin yung promise yung puntahan natin.
Pinatawag ni Kuya si Jerome.
Yaman din lamang na nabanggit mo na malaking tulong ang naidulot sa'yo ng Charity First. Bibigyan kita ng pagkakataon para masuklian ito sa pamamagitan ng inyong weekly task. Sigurado kong pagbubutihin mo ang iyong weekly task.
Ibibigay ko po lahat, kuya.
Para sa weekly task, kinakailangan makabenta ang mga housemates ng 20,000 pesos worth of altered clothes na sila mismo ang magdidisenyo at gagawa. Ang damit na gagamitin nila para sa task na ito ay manggagaling sa Ukay Ukay. Agad naman sinabi ni Jerome sa mga kasama ang weekly task.
So, ang gagawin natin is bibigyan tayo ni Kuya ng mga damit galing sa ukay-ukay. Kailangan nating i-alter yung mga damit at ibebenta natin siya. Para maipanalo natin yung weekly task, kailangan natin makabenta ng 20,000.
One week po.
Kailangan na lang natin yung
Hindi ko pa sigurado.
Sobra po akong excited kasi mahilig po ako mag-alter ng damit. Binibili ko sa ukay at ina-alter ko para sa sarili ko.
Yung lahat ng pera na makukuha natin, ibabalik natin, ibibigay natin sa Charity First para makatulong sa scholar. Maraming maraming salamat sa inyo. Tulungan niyo kung ibalik lahat ng tulong na ibigay sa akin ng Charity First.
Yes!
Nagsimula ng magplano ang housemates.
May marunong ba sa ating manahi?
Medyo, medyo.
Before kasi, kuya, meron kaming makina, yung nanay ko, mahilig po siya manahi. Nung kailangan namin ng extra income, kuya, nagtahi po kami na ano, basahang bilog ng nanay ko.
Parang marketing.
Oo, price. Pero madami tayong gagawin.
Panandaliang natigil ang pagpaplano sa pagpasok ni Aura sa bahay at ni Jessie sa eviction room. Maya-maya ay muling tinatawag ni Kuya si Jerome para sa karagdagang anunsyo sa weekly task.
Bibigyan ko kayo ng budget na halagang 7,000 pesos at ang mga teen housemates mismo ang mamimili ng mga gagamitin ninyo, mga damit galing sa ukay-ukay.
Opo, kuya.
Agad sinabi ni Jerome sa housemates ang magiging papel ng team sa task.
Apat sa atin lalabas ng bahay at pupunta sa ukay-ukay at bibili ng mga damit. At ang apat na lalabas ay yung teen housemate. Okay.
Sobrang excited po ako, kuya, kasi alam niyo po ba bakit?
Lumaki po talaga akong nangungukay kami nila Mama Lude.
Nakaranas na din ako nag-ukay-ukay, kuya. Sa amin, kuya, 900. Pantalon po, kuya, tatlo. Kasi yun lang po ang abot ng pera namin, ang pera ko, kuya.
Princess, ikaw ba, eh, unang beses mo itong mararanasan?
Yes, kuya! First time ko po mag-ukay-ukay na totoo po talaga na ukay-ukay.
Tuturuan ko to, kuya.
Excited na po ako.
Ito ang challenge dito. 20,000 yung kailangan nating ma-produce na pera, pero ang puhunan na ibibigay ni Kuya sa atin is only 7,000 pesos.
Wala problema.
Kasi yung ate ko dati, yung business niya, bibili kami sa ukay, bibenta namin online.
Oh.
Sobrang laki ng tubo. So yung mga mabenta, mga high-waist shorts, parang nauso siya, knit cardigan, ang mga basta flowy na damit.